Versikulo 22 at 23. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. Laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan.
Lahat magsabi, "Praise the Lord." Anong kautusan, minamahal? Pag mayroon ka ng bunga ng Espiritu Santo, siyam, laban dito ay walang kautusan. Kautusan ng batas ng kalikasan. The law of nature of sin and death. It is man's nature to commit sin and die and be destroyed in the hellfire. It is man's nature to commit sin and die and be thrown into hell. But the moment you have the Spirit of the living God, it will bear fruit. Bubunga ng siyam na Espiritu Santo, siyam na bunga ng Espiritu Santo, joy, peace, love, temperance, meekness, goodness, long-suffering, and gentleness. Against such there is no law. Laban dito ay walang batas ng kalikasan ng kamatayan, walang batas ng kalikasan ng kasalanan. Ang kasalanan, batas ng kalikasan, ang nature, natural ng tao magkakasala, papanaw na, lalayas na sa iyo, wala nang kapangyarihan ng kalikasan ng kamatayan, wala nang kapangyarihan ng kalikasan ng kasalanan. Hindi ka na alipin ng kasalanan. You are over and above the law of sin and death. For the life, for the Spirit of life in Christ Jesus will make you powerful against the law of sin and death. Mayroon greater law. May batas, mas dakila kaysa batas ng kalikasan ng kamatayan at kasalanan. The law of the Spirit of life in Christ Jesus will make you free from the law of sin and death. Goodbye kamatayan! Goodbye kasalanan! You are over and above the law of sin and death. Sa ibabaw ka na ng kamatayan, sa ibabaw na ng kalikasan ng kasalanan. Hindi ka na dadaan sa libingan. Hindi ka na alipin ng kasalanan. Akyat sa langit, magmamana ng buhay na walang hanggang buhay. Hallelujah.